Tayo doon.
Ayos dito, no? Ay, boy! Psst, halika nga dito. Halika dito.
Ano yun?
Boy, ayos-ayusin mo yung paglilinis dito, ha? Dahil yung kaibigan nito may-ari niyan. Tsaka tin mo naman. Ang laki-laki mo eh, no? Hindi ka na mayat-mayat.
<laughs> Siguro, siguro kinakaya mo yung mga natalong manok ni Boss dyan, no?
Sigurado yon, tol.
Tinitinola mo lahat.
<laughs> Itsura pa lang natin ito, no mo. Hindi na nakapag-ahit. Ang itim-itim mo pa. Sa bagay, nababagay sa'yo ang trabaho mong yan. Mukha ka naman talagang boy eh, no?
Oh, kami nga pala yung mga bibili ng manok dito.
Oo, doon sa kaibigan niya, bibili kami. Mga manok dito.
Si Julie. Kausap ko yun. Yan. Siguro mga sampu ng mga manok na binibenta nyo.
Oo.
Bili namin.
<laughs> Baka gusto mo, bilhin namin buhay mo eh. <laughs> Tsaka tinan mo may itsura namin sa itsura mo. Kami, mukha talaga kami mga big time. Kaya nga bibili kami ng manok dito sa kaibigan nito eh. Diyos ko, ikaw, big ka lang. Wala kang time. <laughs> Diyos ko po, di pa marunong mag-ahit, no?
Tsaka tol, sabi nga pala nung kakilala ko may may-ari nito, lagi daw sila nawawala ng mga manok.
<laughs> Duda ka pa kung sino. Eto, <laughs> ayan naman magnanakaw dito eh. Itsura pala mukha ng magnanakaw. Kaya lusog-lusog mo, siguro yung mga ninanakaw manok dito, nilalamon mo, no? Wala ka nang makain siguro sa inyo, no? Kawawa naman to.
Siguro nga.
Kawawan tao. Diyos ko po. Tignan mo naman yung tsinelas pa.
Report kaya natin kay ano to, sa kakilala ko.
Oo, pre. Report mo yan kay Ate Julie, doon sa kaibigan mo. Diyos ko naman tong itsurang to. Bagay sa kanya, tigawalis. Diyan ka na baba.
Teka, dito ka ba talaga nagtatrabaho?
Kaya nga, pre, huwag ka na magtaka. <laughs> Itsura pa lang naman yan eh. Tingnan mo naman, nugnog na kakawalis. Wala kang mararating sa buhay mo, hanggang diyan ka na lang. Trabahador, tigawalis. Tayo natin yung kaibigan mo.
Hoy, tol!
Okay na pala eh.
Ay, ano ba yun?
Pare, siya nga pala yung kakilala ko. Ito yung may-ari nito.
Lahat po yan?
Buong nakikita mo yan, siyang may-ari niyan.
Ah, hello po, ma'am.
Kamaya mo, kamaya mo.
Hello po.
Hoy, sandali!
Ang ganda nyo naman, ma'am.
Ano ba, pre?
Bakit?
Hindi ako yung may-ari nito. Nakakahiya dyan sa kaibigan mo, pinagmamalaki mo eh.
Ha? Hindi pala siya may-ari, tol eh.
Eh, sino?
Eh, sino po may-ari niyan?
Ayan, kaharap nyo na oh.
Sino po? Eto?
Ha?
Eto, si Sarah may-ari nito ang mga to. Dito, tauhan lang ako. Nagpapaniwala ka naman dito sa kaibigan mo kahit hanggang ngayon yabang mo pa rin, tol.
Tol, napaya tayo doon, tol. Eh, sorry po, eh, hindi ko po, hindi po namin alam na siya yung tao, ano, siya po pala.
Hindi po namin alam eh. Akala ko ikaw eh.
Ay, teka sandali. Si Sir yung may-ari nito.
Ano? Siya po may-ari nito?
Oo.
Tol, sabi mo, kaibigan mo may-ari.
Eh, yun ang akala ko eh.
Tol, napaya ako doon, tol.
Eh, pero mabait naman yan si Sir. Okay naman yan sa kanya, Sir. Di ba po? Pasensya na po kayo dito. Napagkamalan pa po tuloy kayong tauhan.
Eh, kasi yung itsura niya po eh.
Hawak niya eh.
Tsaka may hawak po kasing walis.
Eh,
O, eh, ano yung kumihawak ng walis?
eh, tingnan mo na itsura niya ate, oh. Mukha siyang ano, trabaho.
Eh, hindi ko naman din alam. Siya pala yung boss.
Ako, sorry po eh. Ikaw, tol, sabi ko sa'yo, hindi pala may-ari ito eh. Siya pala.
Eh, sandali. Bakit pala kayo nagpunta dito?
Eh, bibili nga sana ng manok tong kaibigan ko.
Oo.
Ay, grabe yung mga manok dito, sir. Di ba mahal ang mga manok dito kasi imported yung mga yan eh.
Ala, paano yun?
Kaya ba ng budget nyo?
Eh, hingi nga po, kaya, kaya nga po siya lumapit sa'yo eh.
Hinga, hmm, kaya lumapit siya, hingi kami sana ng discount yung kaibigan ko eh.
Discount. Eh, kaso,
Eh, kay sir kayo hihingi ng discount, hindi sa akin.
makaka-discount pa kaya tayo niyan? Sa mga pinagsasabi natin kanina.
Hmm, hindi ko alam, tol. Yari tayo.
Hmm.
Naku, sorry po. Hindi po talaga namin alam ate na siya po yung may-ari talaga. Eh, kung ano po yung mga sinasabi namin sa kanya kanina eh.
Ala. Talaga, hanggang ngayon, napakayabang mo pa rin.
Ikaw kasi tol eh.
Pati yung boss ko, mamaya matanggal ako ng trabaho. Lagot ka sa akin, ha. Eh, sandali.
Nadamay pa ako tol.
Paano ba yan, sir?
Eh, sa akin lang, sa discount walang problema. Kaso ang problema dito, eh, kayong dalawa, kung makatingin ng pangit sa itsura ko. Ah, tsinelas pa ako, nagwawalis ako dito. Alam niyo ba kung bakit napakaitim ko? Kita mo, napakalawak nito. Gusto ko ako magwawalis. Gawa ng para maintain na maintain yung linis ng okay mga alaga dito. Kita mo, napakalinis niyan lahat oh. Pati, kita nyo naman, tinawag nyo pa ako din eh, nagwawalis. Tapos kung ano-ano sinabi nyo. Tapos eh, hindi nyo alam, ako pala may-ari. Yung kaibigan nyo pala. Oh. Sana susunod, sa susunod, eh, huwag kayong ganon. Gawa ng hindi natin alam kung sino ang kausap natin, hindi natin kilala. Yung discount naman ng manok, ilan bang manok ang kukuha ninyo? Bibili nyo?
Mga lima po sana. Ano tol? Mga lima po, sir.
Mga lima?
Opo.
Sige, babawasan ko na lang.
So, bibigyan niyo pa rin po kami ng discount.
Sige, okay lang. Basta susunod, eh, huwag nyo lang uulitin yun ha, para kayo hindi maanuhan. Kagaya napupulaan, din, napupulaan ko din kayo sa ganun. Hindi lang ako naimi kanina.
Eh, sir, pasensya na po talaga, sir, ha. Hindi po talaga namin alam na kayo po pala yung may-ari nito.
Boss, pasensya na po. Ang damay po tuloy. Kaibigan ko po kasi. Pasensya na po. O, paano yan?
Sige.
Pumili na kayo ng manok. Mabibili nyo.
Yan, pumili na ka dyan. Kahit na, lahat naman dyan ay available.